Sabi ko, "Ninong, sure ba sila na ako yun? Baka mamaya iba pala, baka kamukha ko lang yung gusto niyang kakollab." But no daw kasi he really wanted to do the collab with me.
Wow!
Usap-usapan ngayon sa social media ang hindi inaasahang collaboration ng young actress na si Francine Diaz sa sikat na Korean actor na si Seo In-guk matapos ang exclusive listening party nito na ginanap nitong kaarawan ni Francine. Marami ang napasana all nang ipaalam ng management ang pagsasama nila Francine at Korean star Seo In-guk sa isang collab song at kinahangaan ng marami na kahit papano'y nakarating na sa Korea ang career ng young actress. Gayunpaman, may ilang fans na hindi napigilang banggitin ang pangalan ng actress vlogger na si Kristel Fulgar at sabihin maaari din sana umano itong makakolab ng nasabing Korean star dahil maliban sa matagal na itong fan ni Seo In-guk, marunong din umano itong magsalita ng Hangul at higit sa lahat ay magaling na singer. Kaya naman inabangan ng marami ang naging sagot ni Seo In-guk sa isang interview kung bakit si Francine ang napili nito. Nilinaw naman ng ilang fans na masaya sila para kay Francine at deserve din umano nito na makabilang sa nasabing collab dahil hinahangaan ito ng marami, magaling at mabait na aktres at magaling din makisama sa ibang tao. Ayon kay Seo In-guk, nagkaroon siya ng pagkakataon na makilala si Francine dahil sa manager nito na si John Ling at napag-alaman din umano niyang nakapag-release na ang young actress ng kanta noong fifteen years old pa lamang ito. Kaya naman sa tingin niya raw ay magiging maganda at masaya kung magko-collab sila sa isang kanta para sa kanilang mga fans. Samantala, hindi naman makapaniwala nung una si Francine na siya raw ang hinahanap ni Seo In-guk na gusto nitong makakollab at inakala pa niya na baka raw nagkamali ito ng pangalan at kamukha lang niyang hinahanap nito. Mga pahayag ni Francine, "Saying yes to this collaboration, hindi siya mahirap for me. Confusion lang. Kasi yun nga, sinabi ko kay Tito John, sabi ko, ninong sure ba sila na ako yun? Baka mamaya iba pala. Baka kamukha ko lang yung gusto niyang kakolab. But no daw, kasi he really wanted to do the collab with me." Sa kabilang dako nga, maaalalang nagkaroon ng issue si Kristel sa Korean Technical Director noon ng meet and greet ni Seo In-guk dito sa Pilipinas ng nakaraang taon dahil on the spot siyang pinalitan bilang host ng nasabing event. Kaya naman ito rin ang naiisip na dahilan ng ilang fans kaya hindi kinuha si Kristel kahit malaki ang kapasidad nito para sa isang collaboration song dahil magaling din itong singer at marami ang nahuhumaling sa ganda ng boses nito. Gayunpaman, nakasuporta pa rin ng maraming fans kay Francine at magiging masaya raw sila kung magkikita at magiging magkaibigan sila ni Kristel, lalo't pareho silang diehard fan ng nasabing Korean star na si Seo In-guk.
Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. If there would be anyone na I expected na makolab ni Seo In-guk, si Kristel Fulgar. Bukod sa she's a big fan of Seo In-guk, she's a singer talaga and she really has a nice voice. Grabe naman yan, Chin. Seo In-guk yung nakakolab mo. Nadaig mo pa si Kristel Fulgar. Yay! Congrats, Chin! Proud of you! Sana si Ate Kristel Fulgar din makakolab ni Seo In-guk next. As a diehard fan talaga. Baka mangisa yun pag nagkataon.